Ulit.
Okay, present mo na to.
Game, game. Nandito na naman tayo para makasaksi ng isang pick-upan ng mga magagaling at ang walang mintis sa pagpapakilig. Ang tanong, handa na ba kayo?
Investigador ba to?
Katahimikan, katahimikan.
Akala ko flip top, ba't naging investigador?
From my left, representing Guapo University, Boy Field Trip! Katahimikan, katahimikan, Renzi, Renzi, Renzi.
I love you, boy Field Trip!
Katahimikan,
I love you, boy Field Trip!
katahimikan.
Bago na, code name nga pare, bago na.
Nanainan mo!
Boy Ulan!
Oo.
Okay, from my right corner, representing Baon University, Korean artist, Sun!
Boy Laway! Boy Laway!
Konnichiwa, konnichiwa.
Ano
Katahimikan!
yung pangalan mo sa FB? Ano pangalan mo sa Facebook? Ano pangalan mo
Watashi wa,
At
doon?
watashi.
syempre, paano tayo magkakapick-upan kung wala tayong nanlalamig at nagtutubig na si Nanay B?
Tata Yokohama.
Okay, boys! JNT!
Ayan na, get ready na daw. Patay tayo dyan.
Talo ka! Talo!
Yeah, right.
Randy, sino ang gusto mo? Mauna.
Siyempre.
Go! Go! Go!
Go, go, go! Ayan na pare, kailangan natin yung field dito.
Katahimikan! No time limit! Dalawang round!
Hell yeah, I'm ready, man.
Randy! Ay! Dongsun, are you ready? Sindikato University!
Ready. Cellphone ka ba? Kasi hindi kita maiwan.
Puta mo!
It's raining man!
Ang lalim mo!
Hallelujah! It's raining man!
Katahimikan!
Hey, hey!
Katahimikan!
Ina! Umulan!
It's raining man!
Pakinggan na natin!
Hallelujah!
Promise!
Pakinggan na natin ang resbak ni Boy Field Trip! Boy Field Trip, are you ready?
Kadiri!
Biga!
Katahimikan! Katahimikan!
Si Randy na! Ah, si Randy, nanay! Huwag kang magulo!
Katahimikan!
Congratulations.
Sabi ni nanay, bawal magmura, di ba?
You've just been promoted.
Ikaw lalo ka na.
Oo. Bakit?
Kasi mahal kita. Unang round pa lang!
Katahimikan! Unang round pa lang, tingnan na natin ang bawi ni Dongsun. Dongsun, are you ready?
Jacket ka ba?
Wala, ready pa lang eh. Uy, wala pa. Ready pa lang, pre.
Kaibigan!
Jacket ka ba?
It's raining.
Kasi kung lamigin ka man, handa kitang takpan.
Ano daw? Boy laway! Boy laway!
Oy, there's a build up na yun, introduction. May kanta.
Jacket ka ba?
Ano ulit?
Jacket ka ba?
Yabang mo, Randy. Oy, jacket ka ba?
It's raining men.
Jacket ka ba?
Jacket ka ba?
Jacket ka ba?
Oy, huwag niyo na pa ulit-ulitin.
Kasi kung lamigin ka man, handa kitang takpan.
Basang-basa na kami. Oh,
Kung lamigin ka man, handa kitang takpan.
Katahimikan! Mika!
Oy, tama na, peram ng payong.
Mika! Walang maingay, pangit!
Nay, butas ata yung bubong dito.
Katahimikan! Okay, Lyndon! Ay, Dongsun! Go!
Jacket ka ba?
Bakit?
Kung lamigin ka man, handa kitang takpan.
Oh!
Ah, sige, si Randy na, si Randy.
Oh! Oh! Tama na kayo. Tama na.
Katahimikan! Siyempre, hindi tayo magtatapos kung hindi re-response si Randy. Ay, Field Trip! Field Trip, are you ready? Go!
Boy, yung bonnet nito!
Hoy, katahimikan muna.
Boy, yung bonnet!
Tao mo. Bobo. Top view.
Batuha kasi.
Back view. Side view.
One false move, one reckless
The best.
Bakit?
decision.
Kasi I love you.
Oh, tama na yan. Pahinga, pahinga. Pahinga muna. Mamaya, mamaya.
Bonnet!